Magaling.
Si ate, si Zoe.
Magaling si ate.
Nagdi-dig out ng uh, soil para protektahan ng ating uh, ubas. Dahil kung hindi, matutubigan yan eh. Dito, on the other side. Hmm. Hmm. Dig lang sa isa side. Go. Mm-hmm. Sa Ate Mirna. Kahit umulan eh, ang tubig hindi mag-stuck doon sa, sa grapes, sa mismong grapes. So dito lang siya mag-stay sa side niya, sa side nito. Yan.
Para ligtas sa
Ligtas sa baha. <laughs> Ligtas sa basang-basang ulan.
<laughs>
<laughs> Yan. Ang bilis si ate din. Ikaw, you want, anak ko? Sige lang, te.
Magaling yun.
Diin, diin mo lang ng konti.
<laughs>
Yan. Hurry up. Move faster. Move faster! <laughs>
Magaling si ate.
Mm-mm. Pag umulan kasi eh, kwan, nababaha dito. So may drainage system silang ginagawa doon. So sila ate Zoe and Auntie Mary Ann. Ini isa-isa na.
Meron na.
Mirna, isa-isa naman niyang ano, Mirna, iniisa-isa naman niyang itong grapes na i-dig out sa tabi.
Medyo matataba sila kasi.
O, dahil yan. Ito, auntie, oh.
Mm-mm.
Hmm. Yan, aking ah, apo. Yan, tumutulong sila. O, sabay na yung pagtanggal ng damo. <laughs> Correct. <laughs> Tama yan. Go! You want to help? Cardo? Cardo, you want to help?
Hindi niya maano.
Ano yun? Mabigaan lang. Ganun mo. Uh, pag hindi mo kaya, use your feet. Ganyan, oh.
Um,
Tapos, ganyan. Ganyan. Oh, yan. Pag hindi mo kaya, oh.
try mo.
Use your feet. Pag hindi mo kaya. Dig out. Niya, dito ka mag-dig. Dito, dito. You know. Oh, dig. Oo, yan. Oh, okay. Use your feet. Very good. Come on. Oh, di ba saan laki? Okay. Oh. One more. Doon, sa side.
Oh, doon. Sige.
Hmm.
Huwag masyadong malayo. Doon lang sa may ano. Yan. Sige. Dig out. Oh, use your feet. Yan. Sige. Oh, yan. Lagay mo doon sa gitna. Mm-mm. Okay. Yan. Very good, ah. Cardo and Zoe. Oh, on the other side na Zoe. Dito na, Zoe. Zoe, dito, oh. Yan. Mm. Okay. Follow mo lang yung dating na dig out na para yan.
Oh my God.
Hi, Cardo. Hi. Hmm. Sige, matatapos din tayo. Yung dalawang boys doon, gumagawa ng mahabang-mahabang drainage system <laughs> ng kanal kasi umuulan, nababaha. Nag-stack ang water doon sa, sa grapes. Galing sa Ate Zoe. Hmm. Ilan pa? Ilan pa bang natin gagawin? Mm-mm. Pero dito hindi masyado. Ay, oo, may, meron din. Natatabo na ano din. Hindi masyado, no? Ay, ito, oh.
Mm.
Gumawa siya dito sarili, oh. Ate.
Mm.
Noon. Ayan, oh. Ay, doon.
Oo, galing doon.
Meron din dito. Kailan lagyan din ito.
Oo.
Sabi mo kay kuya, lagyan din ito.
Kami na lang yung mag-aano.
Maglagay din siya dito para papunta sa sapa.
Oo.
Ito kasi pinaglagyan ng gulay dati. Ito, oh, igawan din siya ng ganun.
Mm.
Hanggang doon sa labas.
Oo.
No.
Bukas na.
Butas. Oh, ginawa mo na siya. <laughs> Ano yan, bitch? <laughs> So, um, konti na lang, baby. Ito na lang area. Yan. Yan. Malambot na siya eh, oh.
Magaling. <laughs>
Hmm.
Kaya niya eh.
Mm-mm. Purpose yan, hindi mag-stuck yung water. Uh, diyan lang siya mag-stuck. Kung uulan, dito lang sa tabi. Hindi dito sa may mismong, uh, mismong grapes. So, yan. Hindi dito siya. Yan, ang ating Black Hamburg. So, ito na po ang ating uh, grape farm. <laughs> So, mag-goodbye na tayo. <laughs> Goodbye. Come on. Goodbye. Okay. Look, look. Bye. Please watch my videos. Come on. Yan. So, please don't forget to like, comment, and share na rin po. Ito po si Doctor Zsa Zsa May Meneses po. Uh, stay healthy. At kami po ay magmimerienda na. Bye everyone.